Dagdagan natin yung pera mo, Nay.
Oo. Salamat anak ko. Anak ko, maraming salamat.
Oh, Nay, dagdagan natin yung pera mo, Nay, oh.
Na yun.
Oh, five hundred, one
Hmm.
one thousand, one thousand five hundred, two thousand, two thousand five hundred, three thousand, three thousand five hundred, four thousand.
thousand. Ano, Tay, magandang hapon. Kamusta ka, Tay?
Magandang hapon naman anak ko.
Kamusta ka? Okay ka lang? Okay ka lang? Mm.
Sige anak ko, tuloy.
Pasok kami, Nay, ha?
Oo.
Oh, ba't naiyak ka na naman, Nay?
Ewan ko.
Ah, ba't naiyak ka na naman?
<chuckles>
Ah,
Wala.
ba't naiyak ka?
Natutuwa lang ako.
Oh, ang dami pa stock nila, nanay. Ang dami niyo pa stock na ya. Ano pa yung gatas mo, ah?
Oo.
Um, buti madami pa kayong pagkain.
Oo, ayun pa. Oo, marami pa anak ko.
Kamusta? Kamusta ang ano, Nay?
Buti naman anak.
Hindi ka na nagugutoman?
Hindi na.
Oh, buti naman. Hmm. Malinis na din yung ano mo, Nay, ah. Malinis na yung higaan mo, ah.
Oo. Mm, hindi pinalinis ko talaga, kay Rodalie.
Ay, pinalinis mo, Nay.
Oo.
Para maganda yung higaan niyo, oh. Higaan nila, nanay, oh.
<chuckles>
Yung higaan nila.
Maganda na ngayon anak ko.
Oh, dito pa yung bigas nila, nanay, oh. Huwag ka na umiyak.
<chuckles>
May pasalubong ulit ako sa'yo.
Alin?
Ito, may pasalubong ako sa'yo. Galing to sa mga ano natin, uh, butihin nating uh, followers na eh.
Mm.
Oh, yung mga gusto nila malak- maging malakas ka.
Mm, sige anak ko, salamat. Mm.
Kaya gusto nila kumain ka lagi ng mga masustansya para para uh, hindi ka na nagugutuman.
Oo, sige anak ko. Ay. <chuckles>
Oh, ito, kainin mo to na yo.
Ha?
Kainin mo tong ubas, oh.
Ah.
Oh, kainin niyo ni tatay, oh. Oh, buksan mo.
Oo.
Buksan mo to, Nay.
<chuckles>
Oh, tapos ito yung mangga, Nay.
Oo.
Ito mangga mo, oh.
Oo, sige anak ko.
Oh, Nay, oh, tabi mo tong mangga, oh.
Oo.
Oh, matamis yan, mangga.
Salamat.
Oh.
Salamat sa nagbigay.
Itong orange, Nay, oh. Ay, itong orange pala, Nay, oh.
Oo.
Nay, itong orange, oh.
Oo. Salamat, ah, anak ko.
Tapos, Nay, ito yung vitamins mo, Nay, oh.
Salamat. Ay.
Nay.
Ha?
Ito yung vitamins mo, Nay, oh.
Oo.
Pang isang buwan to, ha. Ang vitamins mo yan.
Oo.
Ah.
Mm, sige anak ko, salamat.
Mm. Tapos ito pa pala, Nay. Yung saging mo.
Ay.
Oh.
Ay saging.
Oo, saging kasi kailangan ng ano mo yan.
Salamat, ha, anak ko.
Ng, kailangan ng buto mo para lumakas ka.
Salamat.
Dalawa yung tatay. Tapos, hindi pa, Nay.
Oo.
Ito pa. Meron pa, oh.
Ano 'yan?
May gatas ba kayo?
Ay! Oo.
Mm. Nay, oh.
<chuckles> Oo.
Insure. Oh, hawakan mo to, Nay. Hawakan mo. Oh, ayan, oh.
Hawakan mo na, malaki yan.
Malaking insure yan, Nay, ah. Oh.
Oo, ang gatas 'to, eh.
Ah, masarap yan, Nay.
Nay, inumin niyo yan, Nay, ha.
Salamat, ah. Kung sino mag nagbigay sa akin.
Namin yun ni tatay.
Nay, inumin niyo yung dalawang tatay, Nay, ha.
Salamat. Oo.
O, madami yan. Pang ano yan, isang buwan. Abot isang buwan yan, Nay.
Tay, namin yun ni tay ah.
Malaking ano yan, Nay.
Oo.
Nay, yung malaking insure yan, oh.
Oo. Oo.
Yung uh, one point six. O.
Oo, sige anak ko, salamat.
Inumin yung dalawang tatay yan, Nay, ha.
Oo.
Ay, ito pa pala, Nay. Meron na iwan pa, oh.
Ah, ah!
Oo, oo.
Ano, bigay ni Ashley.
Piper?
Oo.
Ay, tatlo, ay dalawa.
Oo.
Sige, salamat ah, anak ko. Salamat.
Gamitin mo yan, Nay, ha.
Oo.
Mm.
Odeng, oh.
Kainin mo yan, Nay, ubas.
Oo.
May pera ka pa, Nay.
Oo naman.
May, may pera ka pa.
Oo.
Tinatabi mo yung pera mo.
Oo. <chuckles> Oo, masarap ang ulam namin, manok.
Mm. Bumili kayo ng ulam na masarap. Wow, ang sarap.
<laughs>
O, dadagdagan natin yung pera mo.
Oo.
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 Dadagdagan natin yung pera mo. O, hawakan mo to, Nay, ha.
Mm.
Mm. Dagdagan natin yung pera mo, Nay.
Oo. Salamat anak ko. Anak ko, maraming salamat.
O, Nay, dagdagan natin yung pera mo, Nay, oh.
Na yun.
Oh, five hundred, one
Ah.
one thousand, one thousand five hundred, two thousand, two thousand five hundred, three thousand, three thousand five hundred, four thousand, four
thousand.
Oo.
thousand five hundred, five thousand five hundred twenty.
Oh, sige, salamat ah, anak ko.
Oh, ito pa pala yung coins, Nay.
Maraming maraming salamat.
Ano yung five thousand five hundred twenty plus oh,
five hundred twenty.
Ay.
thirty,
Hmm.
forty, fifty, sixty, oh, sixty-six.
Ay. <chuckles>
five thousand five hundred sixty-six yan, Nay, ha.
Oo. Oh, sige, salamat ah, anak ko.
Mm.
Salamat. <chuckles>
Ano yan, Nay? Galing sa tulong ng mga natin yan, Nay, ha. Ng mga kababayan natin, no.
Oo. Mm.
Mapapasalamatan natin yung mga ano, yung mga mababait natin na followers, no, sa TikTok.
Oo.
Ayan, galing kay Ma'am Celestine Culia. Ayan, five hundred pesos.
Oo.
Kay Ma'am Sania Rehona, one thousand. Kay Ma'am Donaline Serapion, five hundred. Kay Ma'am Edith, ayan, two hundred pesos. Ayan, pangal pangalawa na po ni Ate Edith, no, nagbigay ng tulong.
Kay Mang Edith.
Tapos si Ma'am
Oo, sige anak ko, salamat.
si Ma'am Jemima Elisha Nolasco, one hundred twenty-four. Si Sir Melvin of Alta Philippines. Ayan, salamat po kay Sir Melvin of Alta Philippines, no. Nagbigay ng one thousand. Ayan, support nyo din po si Sir Melvin of Alta Philippines.
Opo, salamat po.
Si Ma'am Lisel de la Cruz, two hundred. Si Ma'am Joanne, three hundred. Si Sir Altair, Altair Kaide, one thousand. Si Ma'am Esther Santos. Si Ma'am Abigail Lacerna, five hundred pesos. Si Ma'am Clay, Believe in Alice, and three hundred pesos. Kay Sir Lester Carillo, five hundred pesos. Kay Ma'am Kirst, Kirsten Nilo, one five, one thousand five hundred. Kay Ma'am Evander Hinugin, five hundred pesos. Kay Sir Alec, one thousand pesos. Ayan po, ayan po yung mga ano natin, no? Pinamili at yung tirang pera po ay pinabot natin kay nanay para may pambili sila. Kasi mas kailangan po nila nanay ng ah, cash kasi pag nauubos po yung ano nila stock, ah, kailangan nilang bumili din ng ano, ah, makakain nila. Kaya kailangan po nila may tabi-tabi rin po silang pera. Kaya binibigay po natin yung ah, natitirang pera para sa kanila.
Ah, Rudeng, oh.
Ayan, lubos po ako nagpapasalamat sa mga ano no, sa mga followers natin sa TikTok, sa suporta nila kay nanay at kay Tatay Ruding.
Salamat, anak ko. Maraming salamat.
Ay, maraming salamat po no. Laking tulong po to para para kala nanay.
Oo, anak ko.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasalamatan mo na sila nay oh.
Salamat, anak ko. Maraming maraming salamat. Ayun na lang, anak.
Ayan, salamat po no sa tulong nyo. Maraming maraming salamat po. Ayan, at natutuwa si nanay sa tulong na dumarating sa kanila ni tatay. Ayan, salamat po at pagpalain pa po kayo ng Diyos.
Salamat, anak ko.
At God bless po mga kababayan no.
Salamat.
And thank you, thank you very much po at ingat po kayo palagi. Thank you.